Hey guys, oh, napakainit ng panahon ngayon, guys. So, kailangan may kalong, may sombrero. Ayan ang National University, guys. Oh. Tapos na. At saka yung Park Inn. Tabi ng SM City sa Bacolod, guys. So, konting lakad-lakad lang kasi doon tayo magbabantay ng sasakyan. Masakyan natin. So, dala na lang ng kunting exercise to. <laughs> Iyan. Doon tayo sa may banda doon. Crossing Bangga. Napakainit. Yan ang SM. Entrance ng SM. Park Inn Hotel. By the SM Mall. Okay naman, guys, kasi kahit mainit, mayroon namang hangin, guys. Lakas naman ng hangin dito. Kasi area ito sa Reclamation Park. Guys, oh, yun ang SM City. SM City sa Bacolod. Katabi ng Oatsmart sa SM Residences, you know. Yun, SM Residences. Bacolod. SMX Convention yan. Mainit talaga ngayon ang panahon, kaya kailangan lahat mayroong kayong baon na tubig palagi. Para hindi ma-dehydrate ang katawan. So, doon tayo, guys. Para medyo